So ayan po, nakikita niyo mga criminology students ng Araullo University, binobombit po ng bumbero dito sa Mess Oval. Grabe oh. Binobombit po sila oh. Binabasa po silang lahat. Sarap. Naliligo po sila ngayon, kasalukuyan, dito sa Mess Oval. Live na live po tayo sa Master Ipong TV. Bureau of Fire, Bureau of Fire. Basa sila para matanggal yung mga putik nila.
Ito po yung mga criminology student ng Araullo University. Oh, tuwang-tuwa pa sila, napakasaya. Binobombit po sila ng Bureau of Fire. Kung naabutan nating eksena ngayong Biyernes. Tuwang-tuwa sila, oh. Binabasa sila ngayon, binabasa silang kasalukuyan. Nandito po kami ngayon sa Nest Oval. Kasama ang Bureau of Fire at ang mga criminology students ng Araullo University, PHINMA. Oh, dami po nila, oh. Ginagawa sila parang apoy. Bombit sila dito. Umuubos talaga isang truck na tubig, oh. Sige pa. Wala naman tubig. Ayos. Saya-saya, oh. Sa kanilang pagtatapos po ng kanilang training, ayan po, at sila binabasa kasalukuyan ng Bureau of Fire. Napapicture po sila rito.
Yun, oh. Okay, binubuhusan po sila. Walang uuwi na tuyo. Puro basa. Ang saya-saya po ng batch na ito. Oh, dami pong tubig. Oh, pa-picture po sila. Yun, oh. Ni-sprayan po sila ng tubig. Kaya yari po kasi nilang kanilang training dito sa Nest Oval. Live na live po tayo sa Master Ipong TV. Exclusive. Ayan o. Tubig na naman o. Uubos talaga yung isang fire truck na tubig oh. Ang lakas ng tubig oh. Ayos na. Congratulations! Babalik na sila ngayon sa formation nila. Tapos na. Ayos, ayos.